Ah, magsusubuan ka.
One, two, three, go.
Ayan na.
Yun ang nobya.
Uy, teka, teka lang, teka lang. Matatapon ng kanin. Hawakan mo yung pinggan, subuan.
Uy, ka na. Mamaya ka na kumain.
<laughs> Bet kanin ang isusubo mo.
Nagsubuan.
Guys, ang sweet ng maghani.
Umayos! May sakit ka na?
Nga. Dahil kasal, kasal na po kami, January.
January twenty-three.
Kasal na po kami, guys.
Wala lang pong gown, guys.
Guys,
Guys, may kakasal pala may hawak ng pinggan. Gutom na gutom ang nobyo.
Iniwa, tingnan mo tiniwanan.
hoy, iniwanan na sa gutom.
Guys, ang nobyo, gutom na gutom. Tingnan. <laughs> Ang nobyo ay gutom na gutom. Tingnan niya.
Uy, kulot, subuan mo ulit si Ani.
Guys, subuan mo ulit ang misis mo.
Subuan, dumait ka.
Ayaw, pinabayaan na ang misis. Ayaw, ayaw ko.
Ayan. Ayun.
<laughs> Uutasin ko to.
Dumait ka sa subuan.
Ayaw ko ba mautas ko sa kasalan? Guys, wala si Manuel ngayon. Alam niyo kung bakit? May trabaho. Pero kung wala, nandito yun ngayon.
Pero kasal na kayo.
Kasal na po kayo. <laughs> Parang nakakadiri. <laughs>
Hi, guys!
Di ba pinagpapawisan ako?
Yung kasal na sila pero walang pakialam ang nobyo.
Basta siya'y gutom.